Magandang umaga at magandang gabi sa inyo. Ako pala si Sergio Fernandez at tatalakay ko sa inyo yung globalisasyon at pang-apat na pananaw. Ang globalisasyon ay isang proseso at ugnayan sa iba't ibang bansa sa pagitan ng ekonomiya, kultura sa buong mundo. Ito ay naging posible dahil sa pag-unlad ng teknolohiya at magandang komunikasyon. Sa pang-apat na pananaw ay may iba't ibang halimbawa na tumutukoy sa globalisasyon. Una is yung Transatlantic Telephone Cable. Ang Transatlantic Telephone Cable ay isang komunikasyon na binubuo ng isang mataas na kable na nakalagay o nakalubong sa karagatan ng Atlantic. Ang pinakaunang Transatlantic Telephone Cable na nabuo noong 1956. Transatlantic Telephone Cable. Ang Transatlantic Telephone Cable ay nabuo noong 1956. Ang pinakaunang Transatlantic Telephone Cable na nabuo noong 1956 ay sa pagitan ng Hilagang Amerika patungo sa Scotland sa bandang Europa. Dahil sa magandang komunikasyon ay naiiwasan yung alitan at nauunlad yung kalakalan at magandang komunikasyon. Ang koneksyon nito sa globalisasyon is yung koneksyon nila sa iba't ibang bansa na nagpapataas sa kultura at kalakalan. Dahil sa magandang kalakalan, ang mga bansa na ito ay tumataas yung ekonomiya at umuunlad. Ang pangalawang halimbawa is yung paglaganap at paglalakbay ng mga Vikings. Ang mga Vikings ay nagmula sa Scandinavia na binubuo ng mga bansang Norway, Sweden at Denmark. Ang mga Vikings ay nagsimula noong 793 BC hanggang 1066 BC. Ang pinakaunang bansa na kanilang sinakop is yung England. Bago nga pala, ang Vikings ay sila yung early example of colonizing. Ang colonizing is yung pagsakop nila sa mahinang bansa na kinokontrol yung gobyerno ng bansa na yon. Dahil sa pananakop ng mga Vikings, kilala ang mga Vikings na magaling sa pakikipagdigma, magaling sa paggawa ng barko, magaling sa pangingisda, at sa iba pa. Magaling din ang mga Vikings sa pangangalakal. Dahil sa pangangalakal ng mga Vikings, ay marami silang bansang kaalyado at kilala dahil sa kanilang magandang kalakalan at sa mga bansa naman ng kanilang sinakop ay na-adapt ng mga tao ang kanilang kultura at galing sa paggawa ng mga barko, galing sa pagpangisda at pangangalakal.
Bakit nga ba nabubuo ang globalisasyon? Ang globalisasyon ay nabubuo kahit noon pa man ay meron ng globalisasyon na nangyari. Tulad noon nung panahon ng mga Romano. Noon kasi is yung mga Romano yung pinakamalakas na imperyo. Kilala kasi mga Romano sa magaling sa pakikipagdigma, magaling sa pakikipagkalakal, at mahilig rin sila sa paglawak ng kanilang nasasakupan at pagrami ng kanilang nasasakupan. Pa-same na sila, and yung mga Romano is nabuo nila yung Roman Road na sinasabi nila. Yung dahil sa Roman Road is mas napalawak o mas napadali yung kalakalan ng mga tao. At dahil sa Roman Road is mas napadali yung paglaganap ng mga kultura nila at paniniwala sa iba't ibang bansa. Dahil sa Roman Road is napapadali yung komunikasyon. Noon kasi is wala pang magandang komunikasyon. Ito ang komunikasyon noon ay sa pagitan ng liham. At sa lumipas sa mga ilang taon ay bumagsak rin yung Romano at lumaganap yung Kristyanismo. Yung Kristyanismo ay lumaganap noon at dahil sa Kristyanismo ay naituro sa buong mundo yung tungkol kay Hesus Kristo. At dahil sa paglaganap ng Kristyanismo, kahit noon pa man ay meron ng globalisasyon, kahit noon pa man yung paglaganap ng mga Romano, dahil noon is yung mga Romano is yung pinakamalakas na imperyo sa buong bansa o sa buong mundo. Ang mga Romano ay magaling sa pangangalakal, pakikipagdigma. Ang mga Romano is malawak ang kanilang nasasakupan dahil sa at mahilig din ang mga Romano sa paglawak ng kanilang nasasakupan at pagrami ng kanilang nasasakupan.